Good morning mga kalaboy. At yun, nandito pa rin kami ngayon sa Nueva Ecija at pupunta kami ng ilog doon sa Bongabon River at maliligo nga daw. Yun mga kalaboy, samahan niyo po kami ngayon sa aming travel from uh, from Bongabon River. At tapos pagkatapos namin ng Bongabon River, uwi na kami ng Taguig. Right mga kalaboy, update update tayo mamaya. Okay, shout out. Alis na tayo. Yan. Dalawa naman kami ngayon. Bale, punta ng ilog. Kaya mga kalaboy, uh, dahil kahapon pa kami, di man ako nag-vlog kahapon. Bali ngayon lang ako magpa-vlog dahil pupunta ng ilog. At uh, yun. At uh, nandito kami ngayon sa bahay ni Ma'am Aki. Dahil kahapon, pista dito sa kanila. Kaya pag galing dito, diretso kami ng ilog. Alright mga kalaboy, uh, update na lang po tayo pag ano, pag palis na tayo.
Napapagod ka sa Ay, hindi. Tingin-tingin lang.
Yan po, uh, sakay ko.
Hindi ako nagbubuhat.
Hello, Kalaboy!
Hello. Hello. Ang mga matitigas ang mukhang gala.
Ang Hi, Kalaboy!
Matitigas pa ang mukha namin, hindi naman.
Hindi nagsasawa kagagala.
Yun mga, ay sorry, ay sorry, sorry, yan.
Mahilig maggala.
Shout kay Jay, yan si Jay. Yan ang kasama ng Baguio noon, ano, Jay. Yan. Shout out kay nanay.
Kasama ulit! Kasama ulit sa vlog!
Oh, nanay.
Ay, bayan yung mahaba. Bye-bye, kuya.
Yun mga kalaboy, uh, sakay na tayo. Hi na Jay.
Bye-bye!
Alright. Sakay na tayo.
Mabuting biyahe sa inyo.
Opo, nay. Salamat din po. Yan, si nanay. Nanay ni Ma'am Aki. <clears throat>
Siyempre, balik ko yan si Kuya. Magkano yan, Kuya?
Ha?
Magkano yan?
Alin?
Mahal yan.
thirty-three?
thirty-three?
Oo.
Four, five, brum brum eh.
Alright, mga kalaboy, yun.
In four hundred meters, turn right onto Carmen, Cabanatuan Road.
Mapalis na kami at papunta na kami ng ilog.
Pagkaraan ng tatlong daang metro, kumanan sa Carmen Cabanatuan Road.
Yun, mga sakay ko, nandun sila Pamaki, si Herman mga kalaboy.
Parang may
Naku, si Maya, dami natin. Sayang lang.
Sobrang baba nung pagka ano nito eh.
Yung ano, yung pagkakagawa no.
Oh, yan ako kasi eh, pinababa ko. Kasi di ko man nakakala na ma maalis doon sa Pogo eh. Inano ko to sa Pogo eh.
Take the next right onto Carmen, Cabanatuan Road. Kumanan sa Carmen Cabanatuan Road.
Hindi, hindi kayo nagpaalam.
Continue for eight kilometers. Dumiretso lang ng labinlimang minuto hanggang Felipe Vergara Highway.
Bait. Mga tabi, bait.
Dito ang Nueva Ecija na forma.
Kailangan ano May picture nga pala tayo dyan. May picture tayo dyan eh.
Baboy, namimili sila ng ano, pinya. Daming pinya dito, oh. Lalaki. Ito yung gabi mga kalaboy.
Valeria.
Hmm.
Sa isang daan din na.
Yung mga kalaboy, yung sign ng Bongabon doon. Oh.
Ayun ang mataba, oh.
Bike, bike hills.
Yun, malayo-layo pa yung ano namin mga kalaboy, six. Yung mga bikers, oh. Shout out mga bikers.
Walang naiwan? Sige.
Yun mga kalaboy, na abante na ulit kami. At nag-overload kasi pa-picture kami doon sa ano.
Ah, ito na nga tayo, yun, no.
Ah, yun yan. Doon tayo, yun oh.
Ay, sa kabila.
Saan tayo pumunta na dito, no?
Sarap eh.
In two hundred meters, your destination will
Oh, sarap pa kaya. Yun, yun,
Ah, doon, doon
be on the right.
yun, yun.
tayo. Kaya lang walang tubig. Ah, hindi, meron, maliit.
Doon sa kabila.
Wa- Wala na yung, wala na yung tulay. Nanod na. Dati may, may tulay yan.
Ay, ah. Ayan, dati may tulay yan. Hindi, baka kumukati na.
Diyan ba yan? Ba't nawala yung kalahati?
Oh, dito. Wala na, inanod na.
Your destination is on the right.
Ah, nawala yung tulay. Ah.
Paano to?
Ay, baka nung nag, ano, nung bumaha na, oh.
Ah, nandito.
Sa baba yan, oh.
Oo, dati dito yun eh.
Dito na pala.
Dito na pala ang daan eh.
Ah, ito na. Dito na siya.
Mm-hmm. Hindi, parking fee. Saan ba yung ano?
Dito ba yan?
Hmm, saan may babayad dito? Ah, ito.
Ba't parang walang sasakyan?
Ay, ilabas niyo yung mga ano niyo, senior.
Alright mga kalaboy, nandito tayo sa ano, ito yung ito yung mga babayaran, no?
Libre yung mga senior.
Panoorin lang niyo yan. Yan, yung babayaran dito. Yan. Shout out yan sa Kobo. Dito.
Ang cute.
Anong pangalan to, ma'am? Anong pangalan to?
Labi. Labi.
Labi River. Ayun. Ayun mga kalaboy, Labi, Labi River. Dito kami sa Labi River at yun, maliligo nga po kami dito. Yun, sa grupo ni Ma'am Pamaki tapos ni Kap.
Yun oh. Ito eh. Ito ito yan oh. Kuya to eh.
Ayan.
Kaya kaya. Ito.
Ay hindi, pula yung ano.
Galing ano. Ah, hindi. Ah.
Hindi yan. Malabas. Malabas eh, na, naharangan eh. Okay.
Ina, ang ganda ng ano. Tignan mo parang walang tubig.
Buti makulimlim ano.
Uh,
Pero ang lakas pa.
Hindi tayo mahihirapan.
sarap maligo, no?
Lakas ng agos.
Kaya lang malakas yung current eh. Malakas yung agos eh.
Malakas talaga.
Yung <laughs> senior, nag ano sila ngayon.
Di ba tayo nasayad yan?
Daraitan nga.
Ha? Tansyado mo na yan?
Hmm. Yan yun, hindi nga sumayad.
Sumunod si Kuya Soren. Kala niya ang susunod sana.
Naku, kumayod na.
Hindi ka,
Sa ilalim yun.
hindi ka kaya sa paglitaw na kami dalawa doon. Walang ano. Uy,
Saan daw tayo?
Eh?
Sa malapit talaga tayo.
Eh, may hilera dyan eh. Eh, may C R. Saan ang bihisan? Magkano bayad? May bayad yung bihisan eh, di ba? Limang piso. Atak na yun nandito eh. Sabi natin natin. Parang dito yun.
Hindi, hindi. Hindi, sa kabila yun eh.
Oo. Ay, oo, tumawid tayo dun eh.
Kaso nga lang wala na.
Tulay, tulay niyo dati.
Oh, may tulay yun dati.
Wala, inanib na. Wala na yun. Ah, nandun na uli. Wala, wala na yung tulay na ano.
Ay, ito, yun, ganda oh.
Ito, maganda na rito. Sabi mo na sa kubo.
Okay. Kahit saan naman dyan, pwede kumain.
Alright mga kalaboy, nandito na kami. Yun, magbababa na yung ano, mga sakay ko. Yun. Yan, magbababa na sila. Bali, dito na kami sa ano, Bongabon River. Isa, bumababa na yan sila. Yan mga kalaboy. Dito na kami oh. Ah, kala ko no, naligo na si... Yun mga kalaboy, yung mga mga cottage po dito, five hundred. Ang isang cottage, five hundred. Tapos yung per head, ten pesos per head. Yan. Lagas ng agos ng tubig mga kalaboy. Hanggang doon sa unahan. Daming ano. Yung ganda ng tubig mga kalaboy. Oh. Lakas ng agos. Ayan. Doon kami, doon kami galing sa ano, tapos yan. Uh, um, ayan. Si Renz, ano na, oh, muna agad, oh, bumaba na agad. Mm. Yun mga kalaboy, update na lang tayo ulit pag ano. Kalaboy.
Ay, kalaboy.
Luglog na.
Shout out nga pala sa family ko sa Tukan, Taguig City. Salamat kay Kap.
Dito muna kami magpaano-ano sa ano.
Kulang lang, no?
Ha?
Kulang lang yung taas, no? Kahit hanggang dito lang sana, eh, no? Parang ang sarap inumin ng tubig, eh.
Yan. Ang lamig eh.
Ang lamig.
Ang haba.
Maagos eh.
Ang sakit sa paa.
Sakit.
Oh. Paltos ang aabutan eh.
Tagas ng agos eh.
Ah. Ang lamig.
Dito kami sa Bongabon River. Yun. Sarap ng ano ng tubig, lamig.
Tumama yung
Hindi mo na tsinelas dito kasi pag na, na, di maabutan eh. Ano? Kit.
Mamaya siguro yan.
Oh. Ha?
Ano ba yan? Kalaboy! Mag-enjoy sa ilog! Hindi mahilig maggala.
Di mahilig gumala.
Mahilig gumala.
Hindi, makeup, kalaboy.
Kalaboy!
Di mahilig gumala. Dito hindi masyado maagos din, maagos dyan.
Ito, malihila ka.
Saka, saka dito, oh, ang lakas.
Oh.
Dito hindi masyado ito.
Ito malakas. Ito mahila, ma, ano ko.
Oh, diyan malakas eh. Dito hindi.
Natatangay ako eh.
Malakas diyan eh. Saka dito. Saka dito. Dito hindi masyado. Dito.
Yan yata ano. Saan ba yung naano nila nila dito? Doon, di ba?
Doon. Nan.
Di ba? Yung tulay. Yan yung tulay. Hindi, ayun nga, ang tulay. Ano, nabasag na yung tulay.
Na, na-wash out na yung tulay?
Nasira na ang tulay. Ate, wala talagang dumi po yung tubig ko, malinis.
Wala kasi.
Ha?
Malinis yung tubig, kuya. Wala.
Oo.
Doon sa ano, kuya, kabundukan. Eh,
Ganda doon.
Yan, dyan, oh, dyan. Dito, malakas dito, eh, malakas. Saka yan, oh, malakas. Lamig eh.
Bumaba na yung ano, yung ulap sa taas bundok.
Alin? Oo nga, no. Noong pumunta, noong pumunta tayo dito, green na green yan, oh, ngayon, oh, ito mo. Yan, oh, may, may ano, mga sirena. <laughs> Sirena.
Ang mga sirenang
<laughs> Ito mga sirena.
Ah, dito kami sa ilog ngayon. Dito kami sa
Alright mga kalaboy. Tapos naman po yung isang araw namin dito sa Bongabon. Yun, at yun, mga nakasakay na sila sa ano. Ready na sila sa
Di ba? Ano na tayo?
sasakyan. Alright, uh, update na lang po tayo mga kalaboy. Dahil uwi na. Uwi na, uwi na. Yun. Wow.
Hindi pa ako nagpo-post.
Tapos naman ang isang araw. Alright mga kalaboy, uh, tayo alis na tayo. <laughs> Yan mga kalaboy.
May mabango. Sino ba mabango dyan?
Uh,
Pinya, yung pinya. Ah, yung pinya.
Ah,
Langa.
Hinahanap niya yung mabango. Naku. Mamamatay sila sa lamig dyan.
Alright mga kalaboy, yun, natapos naman po ang isang buong araw. At yun nga po, at pauwi na kami.
C R lang eh, na. Kitang-kita na sila eh.
Nagpapasalamat ako sa buong may kapal sa gabay patnubay niya po sa aming biyahe.
two twenty. May, may bayad ng ihi, may bayad ng tae, may bayad lahat eh.
At nagpapasalamat din po ako sa team ni Kap at ni Ma'am Aki sa tiwala nila sa aking pagsiservice.
May mga presyo na yun. Nagawa kami magandang C R dito eh.
Maraming maraming salamat po sa inyo Kap at kay Ma'am Aki.
Baba.
At shout out na rin po sa lahat ng mga taga-subaybay at sa mga taga-panood at sa mga solid kong taga-suporta at sa mga subscriber, mga viewers.
At sa mga O F W, kahit saan man sulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, shout out po sa inyong lahat. Yun mga kalaboy, yung gusto magpa-shout out po dyan, mag-comment lang po dito sa comment section at sa susunod kong vlog, uh, isa-shout out ko po kayo. At shout out na rin pala sa mga kumpare ko. Lahat ng kumpare ko dyan at sa mga kapinsanan ko. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi marami. <laughs> Ayan. Ayan, shout out na lang po. At lagi po tayo mag-iingat. Peace out.